Kamusta? Eto na tayo ulit para himayin yung mga sources na binigay mo. May isang tanong dito na medyo nakakagambala pero ang interesante. Paano raw kung yung ordinaryong Martes mo, alam mo yon, yung mga meeting, pag-reply sa email, paghatid sa eskwela, paano kung may kaparehong bigat pala yon sa tawag ng isang misyonero, yung panghabang buhay sa ibang bansa? Kasi madalas parang may pader tayong inilalagay, di ba? Sa pagitan ng, alam mo na, pananampalataya natin tsaka yung trabaho, yung pang-araw-araw.
Oh, parang magkaiba silang mundo eh, no? Yung isa pang linggo lang, yung isa pang weekday.
Tama. So ang misyon natin ngayon, seryosuhin natin to, suriin natin tong ideya mula sa mga material mo. Yung ideya na bawat sandali, kahit yung pinakasimple, kahit yung nakakainip minsan, pwede palang maging paraan para ipakita yung layunin ng Diyos.
Ha, hindi siya dagdag gawain?
Game. Maganda yan.
Okay, simulan natin siguro dun sa salitang misyon mismo. Kasi 'di ba madalas ang nasa isip natin pag narinig yan eh yung mga malalaking event, mga outreach o yung talagang pag-alis papuntang ibang bansa.
Yung mga special na bagay, kumbaga.
Oo, yun nga. Pero ang sabi sa mga source mo, parang kailangan nating i-reframe yan. Palawakin daw yung pagtingin. Ang misyon daw, ayon dito, hindi lang yung mga special na okasyon.
Ah, okay. So ano siya kung ganon? Mas tinitingnan siya bilang isang pang-araw-araw na paninindigan. Parang commitment na humahabis sa bawat desisyon, sa bawat pakikitungo natin sa iba. Nabanggit pa nga dito yung quiet crisis, yung tahimik na crisis daw na nararanasan ng maraming professionals ngayon. Sila yung parang naghahanap ng mas malalim na meaning sa trabaho nila.
Ah, yung parang, para saan ba itong ginagawa ko? Ganon.
Oo, parang ganon, pero hindi nila makonect kung paano yon espiritual na aspeto. Ramdam mo ba ito minsan?
Nako, sobrang relevant niyan. At ang maganda, hindi lang ito basta, alam mo yun, hugot lang. May matibay na theological na basehan to, galing mismo sa sources mo. Ito yung sinasabi nilang MissioDei.
Ah, yung Latin?
Oo, Latin yan para sa misyon ng Diyos. Ang punto, ang misyon hindi talaga sa atin nagsimula. Hindi sa simbahan, sa Diyos mismo. Siya yung may misyon, tayo inaanyayahan lang makisali.
Ah, oo, interesting yan ah.
Oo, tapos ang puso daw ng misyong ito ay worship o pagsamba. Kapag lahat ng ginagawa natin, trabaho, pamilya, kahit pagpapahinga, nakikita natin as an act of worship, doon nawawala yung pader. Yung pader sa pagitan ng sagrado at secular.
Nawawala yung hiwalayan.
Exactly. Parang yung nabanggit din sa sources mo, yung 1 Corinto 10:31. Kaya't kumain man kayo o uminom o anuman ang gawin ninyo,
Ano daw?
Gawin ninyong lahat sa ikaluwalhati ng Diyos.
Grabe, ang lawak pala.
Sobrang lawak, di ba? Pati pagkain at pag-inom, kasama pala sa misyon.
Totoo. At ang ganda kasi, hindi lang siya teorya. May mga practical na examples din sa materials mo. Like yung kwento ni Sarah, manager daw siya.
Ah, oo, nabasa ko yun, di ba? Hindi lang yung galing niya sa trabaho, pero yung paano niya tratuhin yung team niya. May respeto, may integridad, may pag-alaga. Yun na mismo yung pagsasabuhay ng pananampalataya niya.
Hindi kailangan laging verbal, ano, yung actions mismo mo.
Tama. Actions speak louder. Ganon din daw sa bahay, sa mga kapitbahay, sa community. Meron pa ngang konsepto dito, consumption as consideration.
Ah, ito yung sa pamimili?
Oo, yung idea na pati yung paano tayo bumili, anong binibili natin, saan galing, sinong gumawa, pwede palang maging ethical statement, part ng mission, pagpapakita ng malasakit.
Wow.
So, mula boardroom hanggang kusina, kahit saan pala pwedeng arena for God's purpose. Nakakatuwang isipin na pati paghuhugas ng plato pwedeng banal.
Actually, yan yung kasunod na point na sobrang fascinating din dito sa sources mo, yung mundane made magnificent, yung pangkaraniwan ginagawang kahanga-hanga.
Ah, gusto ko yan. Kasi madalas, hinahanap natin yung mission sa mga extraordinary, yung malalaki, yung wow factor, no? Pero sabi dito, baka doon tayo nagkakamali. Baka namimiss natin yung action ni Lord. Kasi sa malayo tayo nakatingin.
Okay, so nasan daw yung action?
Nasa ordinaryo raw madalas. Yung abogado na tapat sa kaso niya araw-araw, yung guro na matiyaga sa mga estudyante, yung magulang na nagdidisiplo sa anak, pati yung simpleng pakikinig lang ng buong atensyon sa kausap, tinawag pa ngang relationships as revelation. Parang sa ugnayan nahahayag ang Diyos.
Grabe.
Oo, yung simpleng present ka lang para sa isang taong down na down. Presence as prayer. Panalangin na rin daw yon. Kaya ang challenge dito, reclaiming mission from the extraordinary.
Ibalik sa ordinaryo.
Oo. Ang mahalaga daw, hindi yung laki o ingay, kundi yung katapatan. Katapatan sa maliliit na bagay. Parang yung mga sinaunang scribe daw, yung mga taga-kopya ng kasulatan. Sobrang metikuloso, letra por letra. Yung consistency.
Katapatan. At hindi lang to pang isang bagsakan, 'di ba? Panghabang buhay to. Isang journey.
Sakto. Applicable daw sa lahat ng yugto ng buhay. Estudyante ka pa lang, single professional, parent, kahit sa pagtanda mo.
May term pa nga dito eh, yung sagradong bigat ng isang tapat na buhay. Ang ganda pakinggan, no?
Oo, ang ganda.
Yung tuloy-tuloy na katapatan sa mga ordinaryong bagay sa paglipas ng panahon, yun daw yung may lifelong impact. Hindi kailangan ng grand finale. Bawat season may sariling ekspresyon ng misyon.
Wow! So every season counts.
Every season counts. Kaya bilang paglalahat siguro, ang pinaka-major na shift in perspective na offer ng sources mo ay ito. Yakapin ang bawat sandali, mula paggising hanggang pagtulog. Bawat task, bawat conversation.
Bilang opportunity.
Oo, bilang isang unique opportunity para isabuhay yung pagmamahal at layunin ng Diyos dito sa mundo. Kapag ganun ang tingin natin, hindi na separate ang linggo sa Lunes hanggang Sabado. Ang buong buhay nagiging panalangin, pagsamba, misyon.
Isang buong buhay na misyon.
Tama. At ito na yung iiwan naming tanong para sa'yo. Na hango rin sa mga huling bahagi ng sources mo. Kung totoo nga, ang buong buhay mo, kasama ang bawat ordinaryong Martes, Miyerkules, ano paman, ay bahagi ng walang hanggang misyon ng Diyos, ano kaya yung isang maliit, isang konkretong pagbabago na pwede mong simulang gawin? Siguro bukas, para mas maisabuhay mo pa ang katotohanan yan. Isang maliit na hakbang lang.